Good morning, good morning, good morning. Mga ka-all goods. All goods. <laughs> Ay, gising-gising lang. Second day ng trangkaso. Pangalawang araw na to ah. Silip muna tayo sa bintana. Sunny day ngayon. Pero Morning pa kasi.
Pagi siya.
Medyo sinisipon pa. Second day. Second day ng trangkaso. Check natin yung oras. Ayan o. 7:56 AM. Ayan. Maaga akong nagising dahil sa sipon ko. Alam mo yung pakiramdam na sinisipon ka, tapos barado yung ilong. Ayan, buti na lang bumili si Bakit ng Theraflu siya. 14 pieces siya. Tapos extra grip yan. Meron siya nitong extra hot. Pero ang binili ni Bakit yung extra grip. Powder naman siya eh. Maaga kasi ako natulog kagabi. Pagdating, ang hirap eh. Second day na to. Second day ng trangkaso. Tapos may sinus ka pa. Ayun, lumala tuloy yung sinus ko. Parang alam mo yung baka barado yun dito. Tulog pa sila. Tulog pa yung mga ka-flatmate ko. Pero magpakulo muna tayo ng tubig. Ayan. Buksan natin ilaw dito sa may ang lamig. <coughs> Ano bang niluto ni ka-roommate na si Rapi? Sa kanya to. Ayan oh. Beef yata to eh. Beef na ano, upo. May upo rin naman kasi dito. Kasi nga dahil may Indian store din dito. Kaya si Rapi nagluto ng upo. Ang sarap niya na, beef. <laughs> Pakulo muna tayong tubig. Hindi pa ako pwedeng masyadong mag-ingay. May mga natutulog pa eh. Pero si Rod lang yata yung day off ngayon. Inom muna ako ng extra grip. <coughs> Sorry, pardon me. All goods, all goods. Hirap nung ganito. Alam mo yung pakiramdam na ano, na parang wala ka sa mood na pumasok, wala ka nga sa mood magtrabaho. Yung ganun. Pero kailangan pumasok kasi nasa ibang bansa ka. Parang yung katawan mo, yung katawang tao mo, katawang lupa mo, <laughs> kumikilos na lang. Kasi nga, yun na yung daily routine mo. Tapos, kaya nasanay na. Doble-doble jacket nila Manong eh. May naglalakad doon na yun. Ba yun, si Manong, yun. Ano. Ayan.
Doble suot ni Manong. Ito ang mas mahirap yung ganitong pakiramdam dito sa Poland. Yung patapos na yung winter season niya, pero yung dry niya, sobrang lamig. Yung as in parang nagkaka-frostbite yung pakiramdam ng kamay mo. <laughs> All goods. Ayun pa yung mga tiklupin ko. Eh. Ayan. Kuha tayo nito. Theraflu. Timplahin natin. Kumukulo na yung tubig eh. All goods na to. <laughs> Ayan. Hindi yan sponsor pero pinapakita ko lang yung itsura niya. Solid. All goods. Oo. Bango. May mga tulog pa kasi doon kaya hindi tayo mag-iingay. Sa tambayan. Pinatong ko muna yung baso ko dito kasi nga mainit pa siya eh. Ito yung baso na Rapi oh. Ayan, tissue namin. <laughs> Kaya kami may kandila dito kasi yung kwarto namin syempre malapit sa kusina. Nangangamoy ano eh. Nangangamoy usok minsan dito sa kwarto namin kaya kami may kandila. Sagutin lang natin yung tanong ni Kabayan dati sa messenger ko. Nung active pa akong nag-upload sa Facebook ko. Ang tanong ni Kabayan before, bakit daw lumilipat yung mga ibang kababayan sa ibang work kung maganda naman yung sinasahod ng kabayan natin sa isang company? Kaya lumilipat ang mga ibang kabayan natin sa ibang work ng company dito. Like example, galing ka ng isdaan, maghahanap ka ngayon ng dry. In short, palipat-lipat yung ibang kabayan dito dahil hindi nasasatisfy sa trabaho nila. Pero may mga kababayan din naman dito na nasasatisfy sa trabaho nila pag nahanap nila yung gustong-gusto nilang trabaho.
Ko dati.
Galing din ako sa ibang company na factory. Naghahanap at naghahanap pa rin kasi yung ibang kababayan na magaan na trabaho tapos mas malaking offer. Nagiging problema lang yung ibang mga kababayan. May mga kababayan din kasi dito na nagre-resign din naman pagdating sa trabaho.
Ayan.
Yun nga lang talaga minsan yung ibang mga company, yung ibang mga agency nang iipit. Hindi ko naman nila lahat. Pero yung iba lang. Kaya yung iba napipilitang mag-awol or umalis na lang agad. Siyempre, kaysa maipit ka, ano bang gagawin mo? Di umalis ka na lang, ganun lang yun. Hindi naman sila naghahabol dito. Yun nga lang, yung ibang company talaga naghahabol. Pero depende yun. Depende sa company. Sana nasagot ko yung tanong mo, kabayan.
Ang hirap. Sinisipon talaga ako. Hirap na may ganito, may sipon. Ba kami? Buksan natin yung ref natin. <laughs> Ito yung lulutuin ni Bakit nga pala. Sinigang. Siya na magluto. Tinatamad ako eh. Bahala siya magluto. <laughs> Luto siya ng sinigang. Okay naman ang ano rito. Okay naman yung sahod na ngayon dito sa Poland. Mataas na yung rate ng Poland ngayon.
Pag hawak ka pa rin ng
Agency dito sa Poland, 5% yata sa kanila. Tapos, the rest sa'yo na. Ganun ang kalakaran ng mga agency dito sa Poland. Let's say, 28 na ang rate ngayon, ngayong taon, ngayong January 2024. Ang pupunta lang sa'yo, minsan 22, 23, gano'n. Pero pag hawak ka ng agency, syempre, may kickback talaga ang agency. Normal yun. Syempre, business nga nila eh. Business is business. Meron kasi mga agency talaga rito sa Poland na ang baba talaga magbigay ng rate. Meron pang 15, 16, eh, gano'n. Yung inalisan ko, yung sa countryside, 3 hours from here, 3 hours from Warsaw, ang rate nila, 17 pa rin.
Yung inalisan ko.
Hanggang ngayon. Nakadepende yun sa agency. Pag hawak ka ng agency dito sa Poland. All goods, all goods. <coughs> Uy, ang galing ah. Nagyayelo yun, no? Silipin natin. Ah, saglit lang to ah. Ang galing, nagyayelo siya oh. Ayun, tumigas yung yelo niya oh. Oo, tama yan. Grabe, lamig. <laughs> Kaya ako nagkakasakit eh. Matigas ang ulo eh. Sabing wag lalabas eh. Mas malamig pa yan kaysa sa nag-i-snow. Yung ganyan pakiramdam. Yung alam mo yung dry cold siya. Di ba sa Middle East merong dry heat. Dito naman merong tinatawag na dry cold. As in, ang lamig talaga nun. Sobrang lamig niya. Namuuna yung tubig kakatulog, kakatulog. <laughs> Pardon me, sorry. Since bakit? Niluluto niya. Isda. Ah, ito yun. Hindi ko alam kung ano to. Sa Pilipinas yata, ito yung tinatawag na matambakol. Basta yung malaking mata. Ayan. Yung laki ng mata ko. Ayan.
Isisigang niya yan. Pero pinirito niya muna para matanggal yung langsa.
Yeah. Hindi ko alam kung ano tawag sa isdang yan dito eh. Pero alam ko sa Pilipinas, isdang to, yung tinatawag na matambakol.
Basta yung malaking mata.
Medyo malangsa kasi siya, kaya niya pinirito muna.
Ayun, ginagawa niya ako ng lemon. Ha? How sweet naman.
Salamat. Kapag lemon. Bahala siya dun magluto. Masama pakiramdam ko eh. Kaya siya na muna ang may sagot sa kusina ngayon. Bawi na lang ako. Pag medyo okay-okay na ako. Tatambay na muna ako rin. Ayan. Kalagay mo tayo.
Ang hirap ng may sipon. After ng gamot, lemon naman ulam namin, sinigang.
Sarap ng
Sinigeng, geng, geng, geng. <laughs> Sinigeng, geng, geng, geng.
Nakakamiss na yung ano.
Yung pag umuwi ka ng Pilipinas, yung kakain ka ng masarap na mga pagkain, yung kakain ka ng mga street food. Ganun. Alam mo yung pakiramdam na ganun. Yun yung namimiss naming mga OFW. Yung kakain ka ng mga simpleng pagkain lang. Yung sabihin mo ng gulay na nilagang talbos ng kamote, na nilagang talbos ng ampalaya, sausaw mo sa bagoong. Simple lang ang mga pagkain na hinahanap ng mga OFW. Yan ang hindi iniisip ng mga ating mga kababayan na nasa Pilipinas eh. Masaya na nga kaming makakain ng mga turo-turo lang. Like kwek-kwek, yan. Isaw, mga basic lang ba? Basic na pagkain. Yan ang mga hinahanap namin mga OFW. Wednesday at saka Thursday, day off na naman. No? <laughs> Para may konting kaalaman kayo. Dito sa Poland, may sinusunod silang minimum hours dito. Pag sa mga factory, nasa 200 minimum na yun, 200 hours. Para let's say 12 hours ka. 12 hours ka nagtatrabaho. First break, 20 to 15 minutes. First break yon. Second break, minsan 15 minutes to 10 minutes na lang yung second break. Pag 12 hours, 12 hours, 12 hours ang duty. Ganon ang kalakaran ng mga factory dito. Break at nagbe-break pa rin naman sila. Pero pag sa hotel ka kasi, katulad ko, pag sa hotel, hindi lang talaga ako makapag-vlog sa loob ng hotel. Anytime pwede ka mag-break. <laughs> Yun nga lang, syempre dapat tapos mo mga trabaho mo. I mean, walang masyadong, kunwari, let's say, tumawag ang reception or tumawag ang supervisor, gawin mo muna bago ka mag-break. Anytime, pwede ka mag-break. Ganyan ang kalakaran ng hotel dito sa Poland. In short, chill lang ang trabaho ng hotel dito. Kaya yung iba talaga rito, naghahanap at naghahanap ng mas magaan na trabaho. Kuha mo! <laughs> Kuha mo! All goods! <laughs> All goods!
Sige si Rod.
Maaga ako nagising, kaya natulog ulit ako.
Good morning, good morning daw sa lahat. Sa lahat ng mga nakapalaw.
Good morning, everyone.
Ayan. Day off ka ron? Ah, day off siya. Ayan yung kwarto nila. Two boys. Dito kasi sa Poland, may mga agency dito na tumatanggap ng couple at may mga agency rin dito na hindi tumatanggap. May mga couple dito sa Poland. Minsan magkahiwalay na ang kwarto. Minsan naman magkukwarto. Iba-iba ang agency dito.
Kaya sa nagbabalak na may couple na pumunta rito sa Poland, grab nyo na kung gusto nyo. Try nyo pa rin. Nasa sa inyo yun.
Luto na. <laughs> Kakain na. Ano ba? Luto na siya. Ah! Sinigang na. Sinigeng, geng, geng.
All goods na, may baon na.
Yeah. Tara, kain na. Mga nun, Apo Diyos. All goods. All goods.